Manulod mi diri, guys, kay diri mi mamalit og kanang mga nindot nga pagkaon, kanang mga shawarma, tala manulod ta. Ayan, so ayun mga orders namin, oh. Di ba? Kaya alam mo no, way mga babae no, ang mga tindera no, puro sa mga lalaki. Tapos syempre guys, nakakuan sila, naka face mask, naka gloves, kay mga arte ba kay diri ang kuan ay kanang mga lokal nga mamalit. Grabe ka arte. Hinahinay to, sorry kasi malaparuan na diri di oras nang sa na lang. Gutom ako kay bumili ako ng shawarma dito. Bumili kami dito kasi bago kasi itong open, ito lang kasama ko, ayan siya. Kung naibago nga ka-open guys, mo ani gid siya diri. Dalon ko na niya. Mga tunay to, dago kay mga sandia oh, di ba? Ang kanang naka-traditional na so kanang nakaputi, mo ni reception sa hotel. To diri ko niya perminto dalon kay kanang nindot na diri kanang mga kuan, mga fresh fresh juice ana tas tanawa oh, di ba? O di ba triangle, di ba bongga kay sa tanan. Tapos oh, mga kapayas, di ba matingala ka diri, init kay diri lugar pero daghan kayo mga prutas guys. Tanawa oh, di ba? Tapos ang mga tindero diri psti pagkapuha. Yan ta magsaba kasi malaparuan niya ta. <laughs> Wala ba sila kasabot ra ba sa atong giingon, di ba? Wala na siya. Eh, wala wa. Ah, dito dito dito. Ano? Para oh. Dili dili na isulod kanang i-shake na nila. Tapos na sila yung mga mangga, mga avocado, kani mga tinuod din siya, mga tinuod. Tapos oh, daghan kay mga customer diri kay ngano nasa ato pa ay tanawa.